Hey guys! Meron nga pala ulit akong nabiling labanos kanina. Eto nga at sariwang-sariwa pa, kaya naman talagang napabili na naman ako. <laughs> So ngayong araw nga po ay gagamit ako ng dalawang piraso nitong labanos. Akin po itong babalatan and syempre atin po ulit siyang i-slice ng saktong nipis lamang po. Bali gumamit po ako dito ng slicer, pero kung wala po kayo nitong slicer ay pwedeng pwede po kayong gumamit dito ng kutsilyo. Baka nga hindi nyo pa po ito nasusubukan sa labanos. Naku, subukan nyo na rin and syempre panoorin nyo itong ating video para naman po meron kayong bagong idea sa labanos. So ayan, bali in-slice ko po siya ng ganito po kaninipis. At akin po itong itatransfer sa isang lalagyan. So ito po ay aking bababara ng asin para po mawala yung pakla at pait nitong labanos. Pero kung okay lamang naman po sa inyo na medyo may pait itong labanos, ay i-skip nyo na lamang po itong proseso na ito. Ibababad ko po ito sa loob ng 5 minuto. At habang ibinababad ko nga po ay ihahanda ko naman ito pang ating ibang mga kailangan sangkap. Bali ngayong araw po ay gagamit din ako dito ng 3 piraso ng kamatis. Hindi po kailangan hinog na hinog, mas maganda po yung may konting berde pa para malutong pa yung kamatis natin. And syempre ito, gumamit din po ako ng sibuyas at hiniwa ko po siya ng ganyan po kalalaki. Bali ngayong araw nga po ay gagawa tayo ng ensaladang labanos with crispy dilis. At dahil nga po with crispy dilis ay eto, magpiprito po ako dito ng halagang 40 pesos po na dilis. Bali dalawang balot po itong nabili ko, 20 pesos po kada balot. So ayan, kailangan lamang po nating mapalutong itong ating dilis, hindi po kailangan masobrahan ng luto ito. Dahil kapag napasobra po ang pagkakaluto dito sa ating dilis ay papait po yan. At kapag sa tansya nyo po ay malutong na itong ating dilis ay pwedeng pwede nyo na po yang hanguin. So ayan, para po sa akin ay okay na yung pagkakaluto nitong ating dilis. At ito naman pong ating hiniwang labanos kanina na ibinabad ay okay na rin. So ito po ay nagtubig na. Ang kailangan na lang po natin gawin dito is atin po itong huhugasan para mawala yung alat nung asin ay nilagay natin kanina. So ayan, nahugasan ko na po itong mabuti at ibabalik na po natin dito sa ating medyo may kalalimang mangkok. Pinaghalo-halo ko na po itong sibuyas tsaka itong kamatis. Naglagay din po ako dyan ng kalamansi at suka. Bali yung ating pong kumpletong sangkap ay ilalagay ko na lamang po sa ating comment section. And naglagay na rin po ako dito ng kalahating kutsara ng asukal. Haluin pong mabuti hanggang sa magbalanse yung mga pampalasa na inilagay natin dito. After pong mahalo ay pwede na po natin ilagay itong ating crispy dilis. Haluin po para naman po magkaroon din ng lasa itong ating dilis. And syempre yung lasa ng dilis ay mahalo din dito sa atin pong mga gulay. So yan, after ko nga po mahalo ay akin po itong titikman para naman malaman ko kung sapat na po ba yung lasa nito. At dahil medyo nakulangan po ako ay naglagay pa po ako dito ng konting asin. Ipinahuli ko po yung paglalagay dito ng asin kasi nga yung ating dilis ay meron na po yung alat. Kaya tinansya ko po muna bago ako naglagay dito ng asin. So ayan, pagkatapos ko nga po mahalo ay tinikman ko po ulit yan at para sa akin ay sapat na po yung lasa niya. And syempre, for plating na po yan. So ayan, meron na tayong napakasarap na ensaladang labanos with crispy dilis. So subukan nyo na po ito at talaga namang napakasarap po nitong ipare sa mga pritong pagkain. Serve and enjoy!